Yan, magluluto po tayo ng papaitan. Inano ko po yung taba, inuna ko para magmantika. Sunod po yung bawang at luya, sibuyas. Yan, nilagay ko na po yung luya. Yan, tapos sunod na po natin yung bawang. Gisa-gisa lang po. Bawang at luya. Tapos sunod na po natin yung sibuyas. Yan, nilagay ko na rin po yung sibuyas. Gisa-gisa lang po natin para sunod na po natin yung karne ng baka tsaka yung mga laman loob. Yan, kapag luto na po yung mga aroma, sunod na po natin yung karne. Ayan po. Yan, nilagay ko na po yung karne ng baka tsaka yung balunan, mga ano niya, atay, tsaka yung laman loob. Pagkatapos pong magisa, lagyan na po natin ng tubig. Ayan. Tapos takpan na natin. Ayan, tinakpan na po natin. Mga fifteen minutes lang po yan, karne ng baka. Maluluto na po kaagad yan. Wait lang po natin ng fifteen minuto, mga madam ko sir. Ayan, malapit na po kumulo. Ayan po, paumpisa na po siyang umikot pag ganyan. Ayan, kapag umikot na po na ganyan, magbilang po tayo ng fifteen minutes. Orasan po natin siya. Kasi dito ko po niluto sa pressure cooker para mas mabilis lumambot yung karne. fifteen minutes lang po yan. Ayan, five minutes na po siya. ten minutes pa po. Ayan, malapit na po. Ayan, fifteen na, fifteen minutes na po. Tanggalin na po natin yung ano yung sa gitna. Ayan, ganyan po siya kapag ano, pinapasingaw na gawa ng hangin. Ayan na po. Ayan na po siya. Malambot na po siya mga madam ka sir. Ayan. Lagay na rin na po natin yung kalamansi. Ayan na po, nilagay ko na po yung kalamansi para mas masarap. Tapos lagyan na rin na po natin na mga rekado. Lagyan na po natin ng asin. Lagyan na rin po natin ng betchin. Siling haba ay maliit yung manghang. Tapos ito yung siling mahaba. At yung huli po ay yung papait. Ayan po. Ayan na po yung papaitan ni Madam. Ang sarap. Luto na po. Kain na po tayo. Ang sarap po ng papaitan ni Madam Ilocana. Yummy. Let's eat. Thank you for watching. Bye.